Oh, anong meron? Ba't naglalaba ka?
Para naman, para naman itong tanga eh.
Kanina naghugas ka ng plato ah.
Huwag mo na akong videoan, tignan mo yung suot ko, nakakahiya oh.
<laughs> Ah, Sabado kasi ngayon, bukas Linggo. Alam ko na.
Tinutulungan ka, tinutulungan ka na nga maglaba eh.
Grabe ka naman yung suot mo, di ka na nahiya sa sarili mo. Tignan mo, oh. Hoy, grabe naman yun.
Huwag mo na ako videoan, ang kulit na ito ah. Nakakahiya sa maraming tao, mamaya i-post mo yan eh.
Hmm? Alam ko na yan. Iinom ka lang bukas.
Itigil mo na yan, ang kulit mo.
Nyari ka pa, alam ko na yan. Kaya tumutulong-tulong ka.
Alam mo naman na ayaw kita mapagod eh.
Himala, no?
Ayaw kita mapagod kaya ako naglalaba. Di ko ngayon, siyempre, kailangan ng mag-asawa nagtutulungan.
Sus. Bukas ang... Bukas yan. Bukas aalis ka na naman.
Tapos na nga to eh.
Magsisession ka na naman bukas. Sure ako dyan.
Pre, sa'yo na pre, tagay pre.
<laughs>
Tignan mo. <laughs> Naglalaba, nagtatagay.
Ayoko yung mga pre. Maniwala ka dyan kay pare. Pre, wag mo na may booking pre, nakakaya oh. <laughs>
Ah, naka-live ka pala no?
Patay ka dyan. Kamaniwala dyan.
Alam ko na yan, kahit hindi mo sabihin. Alam ko, aalis ka lang bukas.
Wag mo na akong videoan. Ang tignan mo naman.
Para makita mo yung sarili mo, tignan mo. Ang laki ng tiyan mo dyan, oh. Tignan mo, para kang bonjing.
Wala na. Tapos ipopost mo yan, ganyan itsura ko, nakakahiya sa mga viewers oh.
Para kang bon...
Naka-live ba yan?
Para kang bonjing.
Doon mo na yan. Parang naman itong ano eh.
Tignan mo, oh. Ditali na lang yan, oh. Makapag... Talagang para payagan talaga kita bukas, ano. Kaya ganon. Talagang ang galing ng style mo, ah.
Wala na, tapos na ako maglaba. Doon ka na, doon ka na. Ang kulit mo eh. Doon na yan! Ah. Kasi ang kulit mo eh. Sabihin ano nga eh. <laughs> Ah, ang taga, nakakaya na yung ginagawa mo na yan. Hindi na nakakatuwa yan.
Sa'yo yung nakakatawa, tignan mo yung sarili mo, maestro ka pa dyan. Ikaw yung nakakatawa. Di ka na nahiya.
Tinutulungan ka na nga, pinapahiya mo pa ako dito.
Nako. Kasi alis ka lang bukas, alam ko na yung plano mo. Alam na alam ko na yan.
Di ba ganyan yung mag-asawa nagtutulungan? Di ba, pre?
Oo, oo.
Nako.
Shot mo na pre.
<laughs>
Alam ko na yan.
Di ba, pre, pinapaya, inapa, pinubuking mo ako eh. Si pare ko na to, ipakita mo nga. Nagiinom daw kami, di kami nagiinom eh.
Pre, sa'yo na pre oh.
<laughs> Atay, atay.
Shot mo na.
Hindi, naglalaba lang ako, pre. Di ako nag-iinom.
Alam ko na yan. Tatakasan mo lang ako bukas. Sunod yan, magpapaalam ka na. Sabihin mo na naman, aalis ka.
I-post mo na yan.